Okay mga boss, gusto ko lang i-share sa inyo sa mga may unit dyan na Suzuki Multicab na rear engine na katulad nito sa unit na to mga boss, na nasa likuran yung makina, gaya niyan. So i-share ko lang sa inyo mga boss kung paano magpalit ng bearing o ng wheel bearing ng inyong multicab mga boss, para may idea kayo kung paano gawin. So dito mga boss is natanggal ko na siya, and then ipapakita ko sa inyo sa kabila kung paano natin siya tatanggalin at saka paano din natin siya tatanggalin yung bearing na hindi tayo gumagamit ng freezer mga boss. So, nakikita mga boss, tanggalan natin. So, yan mga boss, natanggalan natin. So check natin. So medyo may ingay na yung kanyang bearing. So ito hindi naman siya masyadong malakas yung ingay niya. So pwede pa tong i-repack lang muna mga boss. Lagyan lang ito ng grasa.
So ayan mga boss, nalinis na natin, and then after natin malinis is kailangan natin itong tanggalin. Bale itong pinagkapitan ng stud bolt, kailangan maghiwalay ito dito sa itong housing ng bearing mga boss. So ang gagawin natin, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kahit hindi na tayo magpunta sa machine shop para i-press natin yung gamit sa machine shop na hydraulic press, is ito na lang yung gawin natin. Bale, yan yung diskarte ko, kahoy lang. Tapos ganyan lang siya. So tingnan nyo na lang mabuti kung paano ko siya diniskartehan para mapatong. Tapos pupukpukin natin to para matanggal. Yan. So kita nyo mga boss. So ang gamit kong pamukpok mga boss is itong bolt na ito mga boss. Bale 1 inch na bolt mga boss. So yan mga boss, tanggalan natin. So sa pagtanggal naman ng bearing is meron yung spacer sa gitna. Yan. And then open pa rin natin mga boss. So ayan mga boss, tanggalan natin. So ito namang isa mga boss, meron itong oil seal. So tatanggalin natin to para matanggal din yung oil seal at matanggal yung bearing. So ayan mga boss, tanggal na. Tapos yung oil seal, tanggal na rin. So i-repack natin to mga boss, papalitan ko to ng panibagong grasa na high temp mga boss. So ayan mga boss, tapos ko nang malinisan yung bearing, oil seal, saka ito yung kanyang spacer. Yan, malinis na lahat. Pati yan, so lalagyan na natin to ng grasa. Ito mga boss, sa high temp na grasa mga boss. Yan, so lalagyan ko muna ng mga grasa mga boss, no?
A few moments later.
So ayan mga boss, nalagyan ko na ng grasa. So makabit natin to dito ng unang part.
So ito yung sira mga boss. So yan mga boss, after natin makabit ang bearing ng tawag nito outer is lalagyan muna natin to ng grasa dito na part mga boss.
A few moments later.
So ayan mga boss, nalagyan ko na siya ng grasa. And then itong spacer niya is ilalagay na natin. So ilalagay ko na itong bearing. Tapos oil seal.
So, yan mga boss. Kabitan natin yung oil seal. So, kung ano yung pagtanggal kanina mga boss is ganun rin yung pagkabit mga boss. Bale, ito yung last na ikakabit natin. So, yan mga boss. So yan mga boss, no, yan lang yung pagpapalit ng bearing o pagre-repack ng bearing mga boss. So kung paano natin tinanggal kanina, ganun na din yung pagkabit ng mga boss. So yan lang, sana may nakuha kayong idea sa pagpapalit ng wheel bearing ng Suzuki Multicab na rear engine mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood.